Pero ikaw, ano-ano yung pinaka palagay sa'yo nakakapagkiliti when it comes to sinasabi nilang, ah, pagpapakilig, pagpapa ayaw ko sabihin kasing foreplay, eh, pero nasabi ko na, yung mga tipong gano'n. Importante kasi sa importante kasi sa making out ang foreplay, hindi ba?
Foreplay. Um, sa'kin for me, medyo ano parang vanilla, boring pero yun nga yung slow passionate pero I have in mind sometimes na parang gusto ko ng um, parang may costume, role playing katulad ng kunyari soldier siya, nurse ako or teacher siya, student, yung mga gano'n. <chuckles> Pero hindi ko pa na-try.
'Di bale sa susunod 'pag nagkaroon ka may jowa ka ba ngayon?
Po?
May jowa ka ba ngayon?
Wala. <chuckles>
Ah, hindi bale sa susunod na maka- sa susunod na magkakaroon ka ng jowa, i-try mo 'yan tutal kayo lang naman dalawa, hindi ba?
<chuckles>